Palagi mo bang kinukulit si Inday? Dahil gusto mong subukan ang backdoor mo. Dudong, ilang beses ka na bang nagtangka? Ngunit ayaw ni Inday. Nako, nako Dudong, kapag ayaw, huwag pilitin. Anyway, bakit nga ba gustong-gusto ng mga lalaki na subukan ang backdoor ni Inday? Diba, sa likod, merong lagusan doon? Basta, alam nyo na yon. Maraming nagtatanong na mga kababaihan. Nagtataka sila kung bakit gustong-gusto talaga ni Dudong masubukan ito. Well, eto na, ipapaliwanag ko kung bakit gusto nilang subukan ito. Kaya kung interesado ka, relax ka lang dyan, Inday. Tapusin mo ang video na ito. Ito na ang mga kasagutan. Unahin na natin ang dahil masikip
Ang daan.
Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Real talk lang tayo dito. Yan ang kadalasang dahilan kung bakit gustong subukan ng iyong kapareha, yung jowa mo, o mister mo, o kahit sino pa man ang kinakasama mo sa buhay. At eto, makinig ka Inday, mas malupit dahil napapa A E I O O ang lalaki kung mahigpit ang kapit sa kanyang pipino. Pero ang pangit lang doon, yung backdoor ay nilagay sa sarili mo para maging exit. At hindi dapat entrance ng kung ano-ano. Kaya ang magiging epekto yan sa mga babae ay masakit. At para sa mga babae dyan, huwag kayong mag-alala dahil marami pa naman sa mga lalaki ang ayaw gawin yan. Mas marami pa rin sa mga lalaki na ang hanap ay performance. Kahit hindi na gaano kahigpit ang kapit doon sa tahong sa pipino, okay lang yan dahil mas marami pa rin sa mga lalaki ang nasasarapan sa peanut butter. O, di ba, Dudong? Aminin! Ito pa, ayaw gumamit ng tiwala. Yung tiwala na may flavor. Yung nabibili sa seven eleven. Marami sa mga lalaki ang gustong maranasan ng bonggang-bonggang kaligayahan. Yung natural na pakiramdam. Kaya ayaw nilang gumamit ng tiwala na may flavor. Dahil plastic daw yun yung nararamdaman. Pero ang problema, kung natural ay wala silang gagamitin. Natatakot sila na baka mabuntis, lumobo yung jowa nila. Kaya ang solusyon dyan, ayan, safe na safe kahit araw-arawin nyo pa. Kahit magsabog ka pa ng bulkan sa loob. Pero ang tanong, maging safe ba ang kalusugan nyo? Hindi, dahil may posibilidad na dyan ka makakakuha ng sakit kung wala kang proteksyon. Kaya mamili ka, magtitiis ka? Or gusto mo pang mabuhay? O, simple lang, di ba?
At eto pa, para sa kanya, bago. Alam naman natin na kapag bago ay lagi tayong excited, diba? At dahil sa kakapanood niya sa internet, kaya ayan, excited siyang subukan o curious siya kung ano ang pakiramdam. Naiintriga siya kung bakit. Kung ano ang pakiramdam, kung bakit. Kaya kung minsan ay magugulat ka na lamang dyan sa jowa mo. Dahil sinusubukan niyang ipasok doon sa exit, doon sa may back door. Tapos kung magagalit ka, sasabihin niya, Ah, eh, sorry bebe, hindi ko sinasadya. Akala ko doon ang entrance. I'm sure maraming nakaka-relate dyan. O ano, Inday, sabihin mo. At eto pa, para game pa rin. Kahit may dalaw, maraming magjowa dyan na nag-aano pa rin. Kahit may dalaw si Inday. Wala namang problema doon kung yun ang trip nyo. Pero may ibang magpartner naman na ayaw dahil masakit yon sa part sa kanya. Pero kahit gusto niya pa rin dahil gusto niyang pagbigyan si Dudong. Ang gulo, di ba? Basta yon. Pero ang napagsunduan nila ay doon ipasok sa backdoor para makaraos, di ba? Pero kung gusto ni Inday na mag-ano sila dahil gusto niyang pagbigyan si Dudong. Ang gulo, di ba? Basta yon. Kaya ang napagsunduan nila ay doon ipasok sa backdoor para makaraos sila kahit merong dalaw, di ba? At kung pareho naman nilang gusto ay wala tayong magagawa doon, di ba? Basta ang importante ay wala naman silang naaapakan o nasasaktan na ibang tao. Ito pa, panglima, siya ang una. Hindi mahalaga kung sino ang nauna sa iyo. Basta ang mahalaga ay walang may nakauna doon sa may backdoor. Gets mo? Kaya ayan, gustong subukan ni Dudong o ng jowa mo dahil gusto niyang maunang pumasok dyan. Kung ihahalin tulad natin, sa club, yung sa harap. Sa likod naman, doon yung V I P room. At siya lang ang makakapasok doon. Kaya naman, feeling niya, V I P siya. Feeling niya, V I P siya. Pakiramdam niya ay special siya. Dahil siya lamang ang nakakapasok doon. Dahil kung sakali na siya lang ang pinagkatiwalaan mo na pumasok doon sa backdoor. Ito pa, pang-anim, masarap ang bawal. Masaya ka na sa relasyon nyo at kontento ka na sa simpleng happiness nyo, yung kaligayahan nyo. Sa happiness nyo, sa kaligayahan nyo, para sa mga babae, pinakauna. Eto, pang-anim, masarap ang bawal. Kung masaya ka naman sa relasyon mo at kontento ka na sa simpleng tinatawag na happiness, yung kaligayahan.
Para sa babae, eto, pinakauna, bawal ang pumasok sa likod. Pero alam naman natin ang mga lalaki, di ba? Talagang sobrang matitigas ang mga ulo. Sobrang makulit. Kaya naman kung minsan ay ang bawal ay doon siya nanggigigil. Mas lagi niya yung iniisip kaya lagi kanyang kinukulit, Inday. Ito, pangpito, ito na lang ang kulang. So, para sa jowa mo, siya na yung pinakamalupit. Nagawa niya na lahat ng mga posisyon, mga style, mga techniques. In short, expert na siya. Pero, may isa na lang na kulang na hindi niya pa nagagawa. Para isa na siyang maging ganap na hari ng poke play. Ay doon pumasok sa backdoor. Kaya ayan. Kaya naman Inday, palagi kanyang kinukulit dahil yun na lamang ang hindi niya pa nasusubukan. O ano Inday, pagbigyan mo ba? O hindi? Number eight, gusto niya doble ang ligaya mo. Meron sa likod at gagamitan niya pa ng laruan doon sa harapan. Kaya doble, di ba? Kaya meron naman akong nakausap kapag nagawa mo raw ng tama. Doon sa may likod ay mas masarap siya. Sabi nila, kaya na-e-enjoy nila pareho. O, di ba, bongga? Nag-enjoy ka na, natuwa ka pa ng lubusan. Pero kapag hindi mo raw ito nagawa ng tama, masakit ito para sa babae, kay Inday. Kaya kung tama ang ginagawa nyo ay mas malupit daw yon. Kaya naman, bago nyo iyan gawin ay mag-research muna kayo para hindi naman kayo madismaya. Ginawa ko ang video na ito ay para hindi pigilan kayo ng <laughs> jowa nyo sa trip nyo. Dahil buhay nyo yan. Kung dyan kayo masaya, sige lang. Dahil iisa lang ang buhay natin, gawin nyo kung ano <laughs> ang gusto nyo. O ano, Dodong, Inday, game na ba kayo? Nako, kulit-kulitin mo lang <laughs> yan si Inday. Baka mapapa-oo rin. Kaya naman, ginawa ko ang video na ito kung bakit gusto talagang subukan ni Dodong ito. <laughs> So, ayun. <laughs> Ayun lamang. Maraming maraming salamat. Pero Dodong, kung ayaw talaga na ni Inday, ng iyong jowa, ng iyong kapareha, o kahit sino pa man, ay huwag mo na pilitin. Dapat always respect your wife, love your wife, honor your wife. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At kung ikaw ay nanghihina na, kumain ng mga prutas, mga vegetables, kagaya ng alugbati, okra, kamote, at kung ano-ano pa. At kumain ka ng mga prutas, apple, avocado, orange, ubas, at kung ano-ano pa. At kumain ka rin ng almonds dahil nakakatulong rin yan upang mapalakas ang ating stamina. At syempre, kailangan mo rin mag-exercise. Kailangan sabayan para ma-burn yung mga fats natin, mga bad calories. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Thank you for watching. Bye!